Kulong na naman tayo, Eliana.
Ayos lang na, ha. Mas delikado kasi pag nasa labas tayo. Alam mo namang maraming gusto humuli sa atin eh.
Kahit hulihin nila tayo, hindi naman talaga akong tumuklaw kay Lolo Eddie. Kung alam mo lang, gustong-gusto ko nang lumabas nung inaaway ka ni na Lola Aurora at Ma'am Isabel. Hindi ka nila dapat ginanon. Dahil wala ka namang kasalanan.
Salamat. Salamat na, ha. Di ka lumabas, ha. Kasi kung nagkataon, baka lumala lang yung sitwasyon eh. Sana maayos lang lahat ng to. Sana dumating na yung panahon na pwede ko nang makausap si Ma'am Isabel para makapagpaliwanag na ako. Ha, magtago ka muna na ha. May tao yata sa labas.